Hello po, I'm Maria Jianeen J. Villaruz and I'm taking the course of Bachelor of Science in Business Administration, major in Management in Centro Escolar University, Makati City. Sa student naman po, wala naman po masyadong pinagkaiba. But meron po kami maging stronger reba- responsibility and commitment para po yung grade namin is ma-maintain. Kailangan po namin magpasa ng mga requirements na need para sa barangay scholarship po. As a B S A scholar and yung ate ko po is B S A scholar din po. Sobrang nakatulong din po sa amin yung B S A scholarship program dahil pumasok din po ako ng college and at the same time meron rin pong, ah, pandemic na nangyari nung in verge of graduating na rin po yung ate ko. So yung provider po namin, both providers po namin is nasa on-site sector po siya ng business, like yung skilled school and mall operations. So natigil po yung work nila and syempre yung financial aspect po ng life namin is hindi ganun kaganda. And yung B S K, B S A scholarship program is sobrang nakatulong po sa amin sa pag-pay ng tuition po namin. At the same time, yung allowance na nabibigay po nila sa amin is nakakatulong din po for our daily baon, food, ganun. Ah, sobrang proud po talaga ako sa B S A Scholarship Program dahil sa tulong na nabibigay niya po sa aming mga students ng citizen ng barangay. Lalo na po sa kay Kap Thomas Raymond Lising, mga kagawad, and of course our citizen na nagbibigay ng tax to provide sa program na ganito. Like, kaya thank you po so much.
Yes, then as an alumni din ng B S A Scholar, simula talaga, ah, sa umpisa ng college years ko, seven years din, sinuportahan ako ng BarangaySanAntonio, kaya super grateful po talaga ako sa kanila. Thank you po!
Thank you po. Proud to be a B S A Scholar!
Proud to be a B S A Scholar!
Ganyan kami, servicewithaSMILE.